Ano ba ngayon ang nangyayari sa lugar?
Ah, hindi ko alam po, hindi ko yun masasagot sa ngayon.
Sandali, sino po na nagbigay ng order para maklaro lang namin, ano?
Oo, sino?
Ah, bali ma'am, ah, doon lang kayo magtanong sa sa ano namin, sa brigade commander. Doon lang po kayo mag, mag ano.
Sino pong brigade commander?
Bali, yun lang yung ano ko sa inyo.
Sino brigade commander?
Sino ang brigade commander?
Ah, Gislani po.
Ano ang first name ni is this, ano ito? Colonel? Colonel, is that?
Ah, bali ma'am, ah, wala na po akong mabibigay sa inyo ng impormasyon.
Yes, Lani.
Bali, yun lang.
Ah,
Opo. Bali, doon na lang kayo maghingi ng advice kung i-release kayo dito kasi
I-release tawag.
Tawag release.
Release talaga yung word. Ah.
Release, ah?
Release. Teka, teka, sandali. Bakit? Sa, ah, ano yung order sa...
Just Lani, no?
Yung order sa media sa hindi kami pwede pumasok.
ah, bali po, marami, marami pong ano po.
Or lahat ng dadaan dito hindi pwede.
Ah, yun, yun lang po.
Kami lang?
Ah, hindi, hindi. Yun lang po yung ano, yung eh, ano ko sa inyo, sasagot.
Hindi, ano yung specific?
Wala na po akong masasagot sa inyo, bali.
Ano yung specific na group na pinapa-hold sa inyo?
Hindi, kaya nga syempre may order ka, sabi mo, di ba, ni Colonel Geslani. Ano yung order ni Colonel?
Kaya nga, doon na lang, doon na lang po kayo magtanong.
Ano ang full name ni, ano?
Kaya nga, so, so gusto lang namin malaman kung ano yung order nga po.
Is it Colonel Jaslani?
Na wag, wag,
Ah, pasensya na po kayo, pasensya na. Ah, hindi ko yan masasagot. Basta, dito lang muna kayo. Maghingi lang, maghingi lang kayo ng ano doon. Kung,
Paano kami kahingi? Dito kami.
ah, bahala na po kayo. Sige po. Maraming salamat para dala yung, yung ano, yung mga sasakyan niyo po. Basta wag lang po.
Teka, tatanungin mo! Oo nga. Teka, sandali, marami pa kaming tanong.
Pa- paano kami? Paano kami?
Yan sa sixty-four, papasok ko muna kayo, tapos sila na yung bahala doon sa inyo.
i-escortan niyo kami? Pero pupunta kami sa ano, evacuation.
Ah, hindi hindi ko lang alam kung ano yung instruction.
Sandali lang po. Sabi ng General Caitan sa amin na we can go already. Tinatawagan na yung detachment commander. Tapos ngayon meron na namang bagong order.
Hindi, y- ang sabi lang sa akin, instruction sa akin, ihatid lang kayo doon sa sixty-fourth para
Eh, ba't kami hahatid sa sixty-fourth?
yun man ang instruction.
Alam naman namin puntahan eh. Napating naman. Eh, sana kami na lang dumiretso ng sixty-fourth.
Yun ang instruction sa akin, wala akong magagawa.
Anong tayo din?
Bahala na nga lang yun.